Pagpatuloy guys. Five minutes. Patay na natin. Hala. Naluluha na naman ako. Naluluha na naman tayo. Saan na? Kailangan kumita na. Hi! Good morning guys! Ito na naman tayo. Prepare naman ng lulutuin. Luluto na naman tayo ng sambusa. Luto naman tayo ng sambusa guys. Ah. Wala na balatan. Tapos, hmm, ito na naman. Sira kasi yung blend. Hindi ka pwedeng umuwi kasi nasa malayo ka. Nasa malayo, hindi ka pwedeng umuwi. Hindi kagaya nasa Maynila. Pag sa Maynila ka, oh, kahit anong oras, basta may pera, makalipad ka. Eh, nasa ibang lugar ka. Pagpatuloy ang ating sambusa. Ay, ingay. Nako, nagano yung kwan? Malikot. Dito ka. Malikot yung lamesa. Para sambusa.